Morning. Umuulan. Pinasuyod sa kalabaw. Wala pa naman eh. Whee! Sarap. Kalamig. Pa eh.
Ano oras na ba?
Alas 12 na.
Ako eh, dapat kanin binigay. Dapat kanin.
Napagsabog ba kayo niyan? Umuulan.
Ano yan? May tubig. Kailangan may tubig.
Taas dito.
Babagod na ako. Kinakayod ko eh.
Dahil langgam.
Matamis ka siguro.
Bumati ka muna.
Shout out po kay Rodney Abena ng San Juan Kalayaan, Laguna at saka King ng San Juan Kalayaan, Laguna.
Mag good morning ka muna.
Pati na rin si Madi. Madi Madraso Abena ng San Juan Kalayaan, Laguna.
Yan. Eh, good morning ka muna sa mga kadyano natin dyan.
Good morning mga kadyano, mga St. Mary, Tekram. Good morning, good morning, good morning.
Ano ba yung mission natin ngayon dito?
Are, teka muna, may langgam.
May langgam. Marami na langgam eh.
Huwag ka dyan. Ito, sasabugan natin ng ano yan. Tuyo. Tapos, ibubugnos na natin ng kinabukasan.
Bukas pa magsasabog.
Hindi, ngayon na.
Paano yan? Ang daming tubig.
Kaya nga, hindi, papale. Kaya nga pinapaleta, sasabugan na may tubig. Yan daw ang uso ngayon, sabi ni Gardar.
Hindi yung ano rin.
Hindi na. Ano, Gar?
Ah.
Yan ang uso ngayon, sabog tuyo.
Sabog tuyo. Pagkuhan niya pa maganda umani yan.
Kinabukasan, ibubugnos tubig.
Oh. Pagka sasabugan mo ngayon, may tubig. Bukas bagal.
Bukas.
Para mababad kasi may magdamag. Para yun ang pampatubo.
Oo. Dalawang araw, pwede rin.
Eh, dire.
Ah. Merenda. Ah? Kaya dyan, oh.
Ganado ba daw yung kalabaw?
Yung kalabaw, hindi kabilang.
Ay, ang daming damo dyan.
Ay, lalim.
Ay, hindi ka sa pilapil.
Tinatanggal ko yan.
Ha?
Tinatanggal ko yan lang sa gilid.
Kawawa naman yung tractor mo.
Hindi tayo.
Ah. Buti mataas dito.
Subaybayan ko nga pa, sinasara ko yung mga lawas. Para hindi ako makahuli.
Buti na sa ibaba ka dyan.
Na?
Buti na doon ka sa ibaba. Ay, huwag mo tuntungan. Mapalitan na pala yan. Mapalitan na.
Ginaya lang kita eh.
Nakita mo rito.
Na?
Nakita mo ako.
No. Paras pa kayo naka-green.
Hmm?
May color coding yata kayo eh.
Color coding. Kahapon, puro berde nandiyan. Palit lang ako.
Baba.
Bagong tilapia yan. Naliit ko dito.
Ah! Dulas.
May pambukas dito.
Huh?
May pambukas.
Malagay ko Tita Lota.
Ha?
Wala.
Hindi naglagay pambukas.
Saan daw natin? Kaya yan?
Ba't walang pambukas to?
Baka kaya nun.
Wala oh. Hindi man lang naglagay kutsara. Ito po. Yan oh, mamatagis ka niya.
Maganda ang ano mo dito sa kanila. Ito. Maganda yung ano sa kanila.
Ah, maganda.
Ha?
Maganda.
Oo, hindi mo sa kanila. Wala ba?
Ano, hindi pinadoble.
Ha?
Hindi pinadoble yan eh.
Ito yan? Paano gagawin?
Hindi pinadoble na roto.
Yung kalabaw.
Ah.
Matibay bang ingipin mo?
Bakit?
Ito, walang pambukas.
Hindi naman, pwede. Kaya naman yata nung kanya.
Kilay.
Matibay.
Kilay.
Kilay.
<laughs>
Paano kaya ito?
Sige na na.
Paano ba yan?
I-vlog mo ako. Paano natin bubuksan yung ano na yan.
Oh.
Mo yung ano.
Magkikis nga.
Kaloko na ba?
Ba't dalawa lang?
Eh, matigas.
Basic.
<laughs>
Matigas daliri. Anong gusto mo?
Ang laki ng problema, Tito Cesar.
Anong gusto mo?
Kahit alin dyan.
Hindi tuloy maalok dito sa labi. Kaya ako hindi umiinom ng soft drinks, ngayon lang napainom.
Ha? Bakit?
Bawal sa akin yan.
<clears throat> Ano ba sakit mo?
Walang tubig eh. Bawal sa akin yung mga sa kidney, uric.
Hmm?
Alfonso, hindi bawal.
Baligtad ah.
<laughs> Dapat yung nakakarasing, bawal.
Oo.
O para maka ano yung katawan mo, maka ano rin, may nararamdaman ka sa katawan, uminom ka.
Ay,
Maantokin ka, ano, matulog ka, ano.
nagpatingin ako kay Degay nun. Binawal sa akin mga beer. Ito ko yung...
Ito maganda rin mo sa kanila.
Ayan.
O yung medyo ano, dinodoble ko pa, dinodoble ko pa para
Pareho!
Paano yan? <laughs> Nag-merenda tayo, hindi nakakain ng kalabaw.
Ba, dapat apat pinadala mo eh. Paano yung kalabaw? Patay tayo dyan. Paano yung kalabaw? Kaya,
Puro pa ganyan ang ano natin ha. Paligid natin yan, no? Bawal magtapon yan. Ano?
bawal.
Bawal na.
Medyo kayo rin yung bagyaro sa ano, dito bugnos lahat.
Laki nung
Nakapaw kay ano, pare Talapi. Pupunta kay Daniel.
Oo.
Kaya dito lahat ng bugno.
Dito.
Medyo taasan mo lang bagyaro.
Ay, bubuhat kaya ito. Tatlo lang tayo.
Ha?
Pati ka ha? Makina lang.
Makina.
Lagi na lang.
Lagay pa yan.
Ipapaano ko na lang sa pilapil pare yung ano, para hindi mabunot eh sa Tagaro. Na, ilalagay sa pilapil.
Bunto yun.
Ano, tatanggalin pa yung gulong pag ano sa pilapil?
Hindi.
Hindi na ano. Asyado, si Nestor. Dito, Benny. Sasara ko na. Para mababad yung palay pare ano. Eh, paano yung ganyan?
Ha?
Paano yung ganyan? Hindi mababad.
Tutubo rin.
Ato to, dahil basa ano.
Mabasa.
Anong ibon ba yun dyan, oh?
Hmm?
Para kalapati.
Maliliit nga eh. Hindi tagak eh.
No. Pare anong ibon yun?
Parang tipapalis yan.
Maliliit.
Pwede kaya ang katayin yan.
Ewan ko lang.
Puro buto.
Yung tagak, hindi pa nakakatikim ng tagak.
Kumaitiman naman eh.
Maitim.
Oo.
Pero masarap din. Mahirap lang huliin, ano? Sarap ko mamaya. Baba ka dyan. Kalabaw.
Dapat tagal pa na ito, tubig.
Ha?
Lagyan pa to.
Babawasan.
Lagyan pa to.
Patutubigan.
Ano, pakawalan mo rin. Na.
Ito, pwede magbawas dito, no? Dito pala, nakalubog.
Hindi, iba kasi kuwan eh, malatas. Para pumantay, lumambot.
Kung maano yung tubig na yun, papunta ron, no? Kala ko pwede na ito.
Lalim na tubig.
Huh?
Ilang pasada pa yan.
Ha?
Hanggang bukas pa yata yan.
Mamaya lang, tapos na yun, magkapon.
Ah.
Pasabugan na nila yan.
Yan ang kalabaw.
Apol kalaki yung isda na huli ko.
Saan?
Bulit.
Dito? Ah, doon.
Bumubomba ko.
Ah, sa paligi.
Kaya lang nung inugasan ko,
Naku, mawala.
tumalon. Sayang.
Ulam na naging bato pa.
Binigyan ako ng ulam, nakawala pa.
Yung kalabaw, amo nila parang kalabaw na rin ano. Kahit umuulan eh, sige lang. Yan. Idadala natin ng pagkain si na Tito Cesar. Merienda din na lang ako kanina eh. Ah, lamig.
May langgam dyan, wala langgam.
Wala. Wala. Wala, wala. Ang daming ibon mga kadyano. Sinusundan nila yung kalabaw. Pero nung nawala yung kalabaw doon, wala na yung ibon.
Sipag ng kalabaw, no? Masipag talaga ang kalabaw, no, Benny?
Siyempre.
Masipag. Kain sa bukid.
Kain tayo mga kadyano.
Mga kadyano, kain po tayo.
Anong ulam?
Mga St. Mary. Tilapia, malaki.
Tilapia.
Paborito ko talaga ang tilapia. Lalo ang pagkamataba.
Matabang tilapia.
Oo.
Matambok.
Ay, mataba eh.
May talong pang kasama.
Sarap.
Tilapia na, may talong pa.
Masarap talaga ang tilapia, kadyano.
Gugutom na ako.
Paano kung wala ako dito? Wala na. Gutom na kayo.
Wala na.
Wala na.
Ito, dapat na. <clears throat> Dapat na yun.
Nauna na ako.
Ito.
Buti may tubig.
Meron. Nung si Tato Lopez, meron pang beer doon. Nung siya.
No.
Oo, oh, nagano pa ng beer doon. Nag-iiwan pa ng beer.
Inom ng beer.
Nag-iiwan pa ng beer doon.
Sa Abling, gin. Diyan kami, oh. Oh, thank you sa pagkain. Huwag mo tatapon niya, makakano sa palay. Pinadala pa.
Dito. Uwi na. Ayan mga Janno. Hinatiran ko lang sila ng pagkain. Kasi hindi sila aahon na mamaya. Ang tatapusin yata nila to. Kaya ako na to, liligo na ako. Pag-ahon ko. Mahirap magkasakit. Wala pa tayong ipon. Kailangan magligo na to. Hindi ako pwedeng hindi maligo. Nako. Borak. Ang daming kangkong. Yes! Mutya, nagpapaulan ka. Maliligo rin ako mamaya.